Nandito na ang mga manggagawang dakitab ng Ormeco at kami ngayon ay magkakabit ng kontador. <laughs> Grabe na daanan namin. Oh. Lapot si engineer, oh. <laughs> Lapot. Yung aking shoes, oh. Oh, yung aming engineer, kita nyo naman. Hala, tawid dyan sa baha. Makapagpailaw lang dito sa Barangay Sabang, Sitio Sapa. Grabe. Oh, inabot na kami dito ng ulan, oh. Ayan na. Kahit kaulanan, mga idol, oh. Yo.
Parang hagdan.
Nandito nga pala tayo sa kabundukan ng Pinamalayan. Kasama natin si RJ, si Engineer, si Kuya Boy, sa Kamangyanan to. Yo. At tingnan nyo naman ang ating madadaanan. Alright, oh yeah. Ah, grabe, oh. Oh, kaya kaya ito? Malayong malayo na sa kabihasnan na rin. Ayan, at bumaba na nga po ang aming sasakyan, oh. Try lang kung kaya. Pero parang anong dulas niyan. <laughs> Malapot pa naman at ano, malapot yung putik dahil sunod-sunod ang pag-ulan din sa aming lugar. Ayan na, bumaba na. <laughs> Dulas niyan. Ay. Lusot, ano? Ay, ano kaya mamaya? <laughs> Ada? Oh, biniluhan. Biniluhan na po. <laughs> Ah, grabe. Lusot. <laughs> Biniluhan. Ah, grabe yun.
Hindi kaya ng mangyan, kaya ng Tagalog.
<laughs> Lusot eh, bilong-bilo. Tingnan nyo naman ang aking kasama, may dalang hagdan, halinhanan kami. Ito ang aking dala. <laughs> Aba, ang aming inababa. Pagkagaling sa bundok, pababa naman. Yun, oh. Hindi kaya rin ng sasakyan, oh, madulas. Dito kami ngayon natawid sa hanging bridge. <laughs> Nauga, parang poste. <laughs> Likat na rin. Nauga. <laughs> Oh, <laughs> ano, Jay? Woo! Yan, nandito na ang mga manggagawang dagitab ng Ormeco at kami ngayon ay magkakabit ng kontador. <laughs> Grabe na daanan namin. Oh. <laughs> Ayun na, si Kuya Boy sa dulo. Makaka-survive na sa ano, hanging bridge. Guys, matapos ngayong hanging bridge, <laughs> dito naman kami sa ilog. Ayun, basa na si Kuya Boy. Yan, kasama natin si Engineer, oh. <laughs> Oh, yung aming engineer, kita nyo naman. Hala, tawid dyan sa baha. Makapagpailaw lang dito sa Barangay Sabang, Sitio Sapa. Mababaw-babaw. Okay. <laughs> Survive. <laughs> Huwag na dyan. Mahirap magbitbit. Okay, ano masabi?
Ayun,
Huhu. Ayan ang aakyatin pa namin, oh. Yun, kapag ganoon. <laughs> Ganito kalayo ang ano, ang Sitio Sapa, Sabang. Oo. Tagaktak man din ang pawis. Ganyan ang mga ano, manggagawang dagitab ng Ormeco. Panis. <laughs> Yan na nga po at binuhat na ni RJ ang hagdan pataas. <laughs> Mga ilang postehin lang yan. Mga tatlong akyat lang yan ng poste yan. Oh. Grabe, ang layo nito. <laughs> Bukod sa malayo ay talagang mga akyatin. Nandito na nga kami sa pamayanan ng mga katutubong mangyan sa Barangay Sabang. Na yung bata, oh. Welcome to my vlog. And guys, at nandito na nga kami sa bundok ng Sabang. Inabot na kami dito ng ulan, oh. Si Kuya Boy kasama natin. Ayan, oh. Ayan na. Kahit kaulanan, mga idol, oh. Yun.
Parang hagdan.
Ang mga idol, ang aming tinawiran at tinakiran. Yan, dito.
Lapot si engineer, oh. <laughs> Lapot. Yung aking shoes, oh. Lapot kung lapot. <laughs> Garne. <laughs>
Kaya na alas 20. Yung din sa may truck ninyo.
Iyan, oh. Inabot na kami ng alauna. <laughs> Ayan, at talaga namang bakbakan pa rin.
Baka.